Good morning sa lahat. Ah, maaga pala ako naggising, no? Ah, four thirty. Nagluto sa mga trabahante. Pagod ang person. Ah, man naggulay ko. Luto ko ani para kasyanaya. Ah, dire. Adlaw na. Hmm. Daghan kay bulak ang ilang kaimito. Hmm. Limonsito. Mga hinalay. Na ako'y limonsito nga nasa na, sa na, nasa kuan kaang. Wala pa mamunga. Na daghan kay mga prutas diri oh. Mga manok. Ah, kani pong isa ka punuan ng kaimito. Daghan pud kay bulak. Bulak pa. Ay mga manok nila. Sa! Asa man ka moagi? Luto sa tani. Luto ta para sa apo. Kasanaya. So, naggulay na ko, human ako gulay. Human ako gulay. Pakaon sa iro.